Ayan po, oh. Dahil po tuloy-tuloy po yung pagbuhos ng ulan at mukhang aabutin na naman po kami dito sa loob ng tindahan. Ayan po. Ito nga, tinaas na po namin yung ibang mga itlog. Ayan. Tapos, ayan po, yung iba dito po sa dalawang tricycle po. Ayan. Buti po meron po kaming napakabait na kapitbahay. Ayan, pinahiram po sa amin yung dalawa nilang tricycle. Ayan, dyan po namin nilagay yung iba namin mga itlog para kahit po pumasok yung tubig dito ay hindi po mababasa. At ito po rin po, oh, pinahiram din po sa amin to, yung mga ano yung case ng ano, mga soft drinks. Ayan po, yung mga tray namin, ayan. Diyan po sa may ibabaw ng kulungan, tsaka sa loob ng kulungan ng ano, aso. Ayan po. Para hindi po sila mababasa. Ayan. Chu! Dito na rin po nakitulog si Chu, oh. Kasi baha na rin po sa labas eh. At ayan po, oh. Ayan na po yung kwan, tubig. Pumapasok na po dito sa loob ng tindahan. Ayan. Ayan. May basura na. Na tinangay.
Aray ko, di daw. Dumaan pa ako yun sa bibinta ka na.
Ayan. Ayan po. Salamat sa aming napakabait na kapitbahay. Ayan. Pinatungan din po namin.
Sira ako sa'yo.
Ayan po. Ayan ang itsura ng aming tindahan ngayon. Ayan.
Alam ko yung natira ang ulam namin nun, ginataang tulingan.
Ayan. Bali, ayan na po, oh. Nakakapasok na po dito yung tubig. Ayan.
Kasi dalawang ulam namin nun eh. Ginataan tulingan sa
Ayan po yung tubig. Pag may dumadaan na ano, ng mga sasakyan, ayan, pumapasok na po dito. Ayan po, oh.
Go, JR!
Ayan. Ayan. Kaya po pagka, ano, tuloy-tuloy pa po yung ulan niyan, tataas pa po yung tubig. Ayan. Itsura ng aming labas.
Lasing kanina eh, dumaan eh. Diretso kanina, dumaan eh.
Mga bata. Hello! Naku, ingat kayo!